So mga boys, welcome back again sa ating YouTube channel. So medyo ilang araw tayo ng vlog. Parang fourteen days na, thirteen days. So ito ulit, na may bibigay sa inyong tip. Uh, T M X one two five Alpha, yung motor ko. May nabasa lang po akong comment about dun sa yung bakit parang kumakaragkag yung T M X or parang mabibrate, parang kumakalampag kapag dahan-dahan siya nagbibitaw ng clutch. So kaya pag naarangkada. So bago tayo magsimula mga koy, syempre huwag niyo kalimutan mag-subscribe, then i-hit nyo ng notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video. Okay mga koys, tara! What's up mga koys, yun nga. So yung tanong natin na nabasa sa ating comment section is uh, bakit kumakaragkag or yung kumbaga medyo ano, uh, parang kumakalampag or mavibrate yung pag umaarangkada tayo. So bago po tayo mag ano, uh, posible kasi iisipin natin nun yung ating clutch side. Siyempre dun yung uh, nagka-clutch yung motor natin. So doon nakakonect yung ating mga lining pag nagkakambyo, pag umaarangkada. So bago po tayo magpunta agad dun sa may clutch side, medyo mahal yung mga pyesa ng motor pag magbubukas agad tayo ng clutch side sa makina. So magde-labor pa tayo, medyo malaki uh, ano rin, gastos din agad ano. So ito muna yung mga dapat nyo i-check kapag kumakalampag or kumakaragkag yung motor natin kapag nag, tayo ay umaarangkada. So unang-una, check nyo muna yung ating engine support. So ito yan, yung mga hinihigpitan. So sa T M X one two five, meron siya ditong sa unahan, meron siyang apat. Puro ano yan, twelve millimeter. Tapos meron dito sa taas. Ito. Yan. Sa may chassis niya. Ayun. And then, meron din dito sa may bandang gitna. So pag tinanggal niyo yung cover, yan, meron siyang engine support na uh, kung makatawagin natin is engine bolt na nakakabit sa chassis. So ito, ito yan. So kailangan i-check nyo muna yan. Baka naman kasi maluwag lang. Kasi pag maluwag yan, yung mga ano natin, engine support na yan, kumakalampag yung motor kapag tayo ay umaarangkada. And then next natin, kung okay na yung ating engine support, masikip naman, ito pa yun isa. Yan yung motor ko, ito nyo. Pasensya na kayo, medyo madumi ha. Hindi ko pa nalilinis to. Yan. Yung ating kadena or yung ating engine sprocket. So aliman sa huli or dun sa unahan. So pwedeng matalas lang, tuyong-tuyo, walang langis, kagaya niyan. Nakaragkag yan kapag tayo ay umaarangkada. Yung para siyang uh, naglalangit-ngitan or uh, magaspang yung takbo niya.
So check nyo yung kung matalas na yung ating sprocket, pati sa unahan, tapos yung adjust ng ating drive chain, pati yung pagdulubricate. So kagaya niyan, yung motor ko, yung pag ganyan, no, ang taas na ng clearance niya. So para siyang kumakaragkag kapag umaarangkada. Yung bang tipong yan, ah, tumutunog na ganyan. So kailangan lubrication tapos tamang adjustment ng ating drive chain. And the next, after ng drive chain natin, kung okay ng drive chain, okay naman, check nyo na. So check nyo rin yung ating uh, swing arm bushing. Kung maluluwag na, kung kailangan ng higpitan or kailangan ng palitan yung mga bushing niya. So kasi parang sumasayaw yan or misalign yung ating uh, chassis kapag umuuga yan. So makakaramdam tayo ng vibrate o kaya naman nung kalampag. Isa pa, yung ating uh, shock sa huli, yung rear shock natin, shock absorber natin. So kung sobrang tigas o hindi na lumalaro, yung suko na, nakapondo na lang. So yan, possible yan, magkalampagan talaga yung likod nyo kapag tayo ay umaarangkada. And then next, isa pa yung ating bearing. Bearing po ng ating hub. So kapag uga, pag nababata tayo, pag tayo umaarangkada, konting andar lang, nararamdaman nyo na agad sa balikat nyo, parang may mali. So kasama na po dyan yung sa unahan. Ito. Kasama na yun sa ating front tire, front hub natin. So kapag umuuga siya, ramdam nyo yan, na pag umaarangkada pa lang kayo, para na siyang naglalagapakan or may magaspang na andar. And then, isa pa, yung ating tire pressure. Yeah, pag sobrang tigas po ng ating tire pressure, una't huli, syempre, alam nyo naman, pag matigas yung gulong natin, para talaga natalbog dyan. Tapos yung vibrate niya, pag naka-center stand, o kaya naka-side stand lang tayo, malakas yung vibrate niya kasi pag matigas yung gulong nyo, para na siyang tumatalbog ng pakonti-konti. Alam nyo naman, pag ang bola, pag sobrang tigas, konting ano mo lang, bagsak lang, ang taas na nung uh, angat niya. Pag nag-dribble tayo ng bola. So, ganun din yun sa motor. So, kailangan tama lagi yung tire pressure. Tapos, check nyo yung mga bearing natin. And then, isa pa, yung pag-ala, kuma, parang talagang malagutok or magaspang, yung ating steering system. So, pag yung steering natin maluwag, pag umarangkada tayo, lumalagapak yan. Or nararamdaman nyo sa balikat sa manobela, merong may mali. So, hindi maganda. And then last, so bago ka pumunta sa mismong ano, clutch side, syempre, andun naman yung clutch. Ah, pag na-check nyo na lahat yung mga nabanggit natin, check nyo rin yung ating clutch cable. So, yan. Clutch cable.
So ang clutch cable po natin, so para ma-check nyo po yan kung ayos pa, syempre, una, maganit. Tapos, ah, mahirap siyang i-clutch. So kailangan, ang gumagalaw lang dyan is smooth na gumagalaw yung ating clutch lever. Tapos, dapat yung nasa loob lang yung gumagalaw. Ito, yung pinaka-cable lang. Dapat hindi sumasama tong katawan kapag tayo ay nagka-clutch. So pag maganit na yung ating clutch cable, tapos nagkambyo tayo, dahan-dahan tayong ano, umaarangkada, hindi agad kumakapit yung ating clutch lining at saka yung ating clutch plate. So nagkakameron siya ng vibration. So sa, doon pa lang, sa mga panlabas pa lang, pwede nyo nang makita kung ano yung nagiging problema. So bago tayo magpabukas ng makina. So pag lahat na nabanggit ko is okay naman, lahat mahigpit, okay yung mga bearing nyo sa gulong, yung ating ano, swing arm, shock natin, pati yung tire, tire pressure natin, pati manubela, yung clutch cable, okay din, bago. Doon pa lang tayo pwedeng magbukas ng ating clutch side. So hindi lang po clutch side yung pwedeng maging problema. So ano ba yung mga nasa loob ng clutch side? Siyempre yung ating clutch lining, clutch housing, primary gear. Meron tayong mga bearing sa transmission. So na pwede maging sanhi po ng pagkaragkag ng ating motor or pag-ingay or pag-vibrate. So doon, at saka pa lang tayo papasok dun sa engine. So tandaan nyo palagi, bago tayo magbukas ng engine, i-check nyo muna yung mga basic bago tayo magpabukas. Huwag basta-basta, basta ganun na agad yung nararamdaman, bukas na agad ng clutch side. So check nyo muna yung mga basic, ano. So ayun lang mga kuys, sana meron tayong, meron ako nabigay sa inyo na namang tip about kay T M X one two five Alpha. So ride safe always mga kuys!